Pogi-pogi kasi ng ilang cashier, oy.
하나, 둘, 셋, 넷.
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Na-miss nyo ba ako guys? Kasi ako medyo na-miss ko ang mag-voice over ba at mag-edit ng vlog. <laughs> Dahil wala man tayong masyadong ganap today, so i-vlog ko na lang ang a day in the life of a housewife, a Pinay housewife and a mom in South Korea. Charot. Ito ang ginagawa ng isang nanay mga kabisdak every morning pag weekdays kasi si Little Insoy is pumapasok naman, naman yan sa school. So every weekdays, every morning, ako na ang nagbibihis sa kanya kasi pag siya, marunong naman yan siyang magbihis mag-isa. Pero maaabutin pa tayo ng ilang oras, mga siyam-siyam pa usa mahuman kay maghinuktok pa man. <laughs> Magmumuni-muni pa man yan si Little Insoy every morning. Kaya ako na lang, ako na lang ang nagbibihis. Tapos pinapasuot ko na lang siya ng kanyang medyas. Sa mga puntong yan kasi nagigising na siya mga kabisdak, kaya kaya na niyang magsuot ng kanyang medyas na siya lang.
Sa
Si Little Insoy pala is kindergarten pa ngayon at next year is uh, papasok na siya sa grade one.
si Dito
Dito mga kabisdak sa Korea, ang mga kindergarten at mga elementary students ay wala po silang school uniform, no? Wala silang school uniform at wala sin- silang mga I Ds. Pero meron silang uniform na school bag. Bukod sa libre na school bag is nagbibigay din ang kindergarten ng libreng t-shirt.
Books.
Uh, magkapareha sila ng t-shirt. Sinusuot namin yung t-shirt niyang sinusuot ni Little Insoy ngayon kasi magtutour sila today mga kabisdak. Pupunta daw silang Chuncheon City kaya pareha sila ng mga t-shirt at bags. Hindi na siya nag-aalmusal. Usually hindi na yan nag-aalmusal sa bahay si Little Insoy, pero nakita niya kasi na may kamote kami, may nilagang kamote kami, kaya kumain siya kasi paboritong paborito ni Little Insoy ang nilagang kamote mga kabisdak. Parang nagmana yata yan sa kanyang lola. Lola, yung uh, mama ni Daddy Insoy. Ang mama ni Daddy Insoy is napakahilig sa nilagang kamote. Hindi na yan nag-aalmusal si Little Insoy sa bahay kasi pagdating nila sa school, meron na doong morning snacks. May tinapay, gatas, may mga prutas. Kaya hindi na kami nag-almusal sa bahay, no? Di ba tipid? Tapos hindi na rin ako nag-prepare prepare ng kanilang lunch, ng lunch ni Little Insoy. Kasi may libreng lunch man doon sa eskwelahan mga kabisdak. O kaya nakakatipid <laughs> kami, no? Nakakatipid kami at hindi kami nahahasol kami mga parents na mag-prepare pa ng kanilang mga baon. Tapos, libreng lunch, no? May libre din silang snack sa afternoon, sa hapon. Dahil kumain man yan si Little Insoy ng kamote, kaya malagkit yung kanyang kamay, no? Mga kamay. So, hinugasan muna natin at pinunasan natin ng tuwalya. Tapos, ito na yung kanilang bag, yung uniform na school bags yan. Pupunta na tayo sa school mga kabisdak. Hindi pala yan si Little Insoy sumasakay. May school bus pala sa school, no? Dalawang school bus po. Every schools dito sa South Korea may dalawang school bus. Pero si Little Insoy, hinahatid ko talaga yan kasi medyo malayo man guys. Iba yung ruta ng school bus. Ang amin kasi, ang bahay namin is nandun sa kasulok-sulukan. Kaya hindi na siya makuha or maihatid pa ng school bus. Kaya binibigyan na lang kami ng Uh, allowance, travel allowance, parang ganon. Binibigyan kami ng gobyerno ng travel allowance para kay Little Insoy kasi nga panggasolina at pang-maintenance sa sasakyan. Pagkatapos natin ihatid si Little Insoy sa school is dumiretso muna ako dito sa isang grocery mart uh, dito sa Barangay Dongmyeon kasi ang school ni Little Insoy is located in Barangay Dongmyeon man guys, no. Kami is taga, taga Barangay Bangsan man kami. <laughs> So si Little Insoy is nag-aaral sa Barangay Dongmyeon at meron silang malaki-laking Nongyup Mart dito, kaya gustong-gusto ko dito guys kasi meron mang mart doon sa aming barangay pero maliit ba. Dito sa Barangay Dongmyeon is medyo malaki-laki at marami silang mga paninda. May nakita nga ako ditong five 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 sardines, oh, kaya oh, bili na tayo kasi gusto, parang gusto kong kumain ng gini, ginisang pechay na may sardinas. At ayun lang, konti lang ang binamili natin mga kabisdak pero ang happy-happy ko dyan.
Anas. <laughs> Ganahan ko. May crush ako doon sa cashier ng ano guys, Nongyup, kaya <laughs> pabalik-balik talaga ako dito, no. <laughs> Pugi-pugi kasi ng ilang cashier, uy. Hindi ko na na-videohan kasi baka ano ba, magalit. Mm. Mm, sayang hindi nyo nakita guys. Ang pugi talaga, tapos ang bait, char. <laughs> Nag-iyat-iyat. <laughs> Iyat-iyat lang. Konting iyat-iyat lang, no? <laughs> So, ayan na, uwi na tayo sa bahay. Maglalaga ako ng baka, guys. Pag may time ako, no? Kasi kailangan ko pa mag-edit ng video. Matagal na din kasi hindi nakapag-upload sa Y T sa ating YouTube. So, pag may time ako is maglaga ako ng para dinner namin. So, ngayon is umaga pa lang, lalagain ko na siya para initin ko na lang mamayang dinner kasi mapasok naman tayo sa work. So, tayo. Ito na siya, guys. Natimpla ko ng ating juice, yung ating Peach Aid. Annyeonghaseyo. <laughs> Tapos, ibibigay natin kay uh, sa mga kay Kuya Sadam at Lungkoy at kay Daddy Insoy kasi nakauwi naman si Daddy Insoy guys kahapon. Huwebes. Ngayon is Friday. Nakauwi naman si Daddy Insoy guys. So, nandun sila sa ating chili farm para maglagay sila ng mga mat or silupin doon ba sa agianan, sa gilid ng mga chilies. Grabe ang aming ang aming kapitbahay na aso ba? Grabe ka. Grabe ka igihan. Yan, kapitbahay namin. <laughs> Malapit na yung chili farm namin guys. Kin kunting kimbot lang. Oh, nandun na, oh, matatanaw mo na sila doon. Yan na guys, mga two minutes lang na lakad. Oh, abot na tayo dito. Oh, ang ating mga mulberries may bunga na. Yan po ang mulberries mga kabisdak. Ito siya is maliliit siya, hindi masyadong malaki ang kanyang bunga. Yan, oh, nag-focus na. Yan po, yung pula is hilaw pa. Yung mga purple is pwede na yung kainin. Ah, ah ito siya. Matamis. Walang halong biro, matamis.
Tamis guys.
Mamaya-maya is mangunguha ako ulit ng mga mulberries. Dito sa gilid-gilid ng aming farm is mayroon dyang puno ng mulberry na medyo malaki-laki guys compared doon sa una nating kinuha, no? Pero ngayon is painumin muna natin si Kuya Sadam Lungkoy at si Daddy Insoy ng maiinom. Kasi parang nauuhaw na yan sila guys. Ito ang aking role dito mga kabisdak. <laughs> Every morning bago ako pumapasok sa work is nagpre-prepare ako ng kanilang snacks at lunch.
Sponsored by
Ang pre-prepare ko dati, mga nung bago pa sila dito is nagpre-prepare ako ng mainom, maiinom at snacks, yung bang tinapay, mga, mga cake, pancakes, mga hot dogs, ganun.
Pamahaw na mo. Way paway. Way pamapam. Ay, di ba?
Pero ang sabi nila sa akin, maiinom na lang daw yung drinks ba kasi busog sila from the almusal.
Ay, kira na.
Okay.
Baiso, baiso.
<laughs> Oh, say baiso. Baiso. Majiso.
<laughs>
Baiso kuno.
Yubi, yubi.
Baiso ko eskwela ba? Pwede pa na human.
<laughs> Tara.
Baiso beto ge ingo gapa lah.
Majiso.
Baso, baso.
<laughs> Natawa ako sa sinabi ni Kuya Sadam na baiso, baiso. Parang ginagaya niya yung mga naririnig niya sa amin ba na majiso. Ang dinig niya sa majiso is baiso daw. <laughs> Majiso means masarap. Yan po ang sinasabi ng mga Koreano pag nasarapan sila sa inumin or sa pagkain. Majiso, majiso, majiso or mashita. Nga na guys. So after kay Kuya Sadam at Lungkoy, so ito naman si Daddy Insoy ang ating painumin ng ating juice, no? <laughs> Iba talaga ang aming ano, iba talaga ang aming ambience pag nandyan yan si Daddy Insoy. Parang siya talaga yung nakakapag ano guys ba, nakakapagbigay saya, charot.
Yes!
Ah.
O, di ba yan yung sinasabi ko sa inyo kanina na siya talaga ang aming ano star. <laughs> Ang star ng aming Pasko, charot.
Hmm.
<laughs> Lagi kasing masaya yan si
Tayo sih, tama mo.
Hmm.
Daddy Insoy pag walang ano, pag walang stress, lagi talaga masayahin na tao po si Daddy Insoy. At itong pinapakita ko sa inyo guys, malapit yan sa aming farm. Pension house yan mga kabisdak at yan po ay for sale sa kung sino ang may, may ano dyan, interesado. five hundred million won house and lot mga kabisdak. Pension house yan guys, five hundred million won. In Philippine peso is nasa mga twenty million pesos yan mga kabisdak. O sige na, bilhin nyo na yan para magkapitbahay tayo dito sa Yanggu Gangwon-do, no? Para may kapitbahay akong Pilipino. <laughs> Meron ba mga Pilipina dito guys, pero nandoon sa sentro ng aming baryo ba, medyo malayo, malayo sa malayo sa aming bahay. Gusto ko ba mga kabisdak na may malapit, as in malapit ako na kapitbahay na Pilipino kasi makipagmaritisan ako, makipagchismisan at makipagbidyokihan ako dito mga kabisdak.
Ay.
<laughs> So ito na yung sinasabi ko kanina na medyo may malalaking ano dito guys ba, mulberries, may puno dito. Dito lang sa gilid ng ano, Kuchu Farm, ng chili farm yan guys. Kaya nanguha ako dito kasi namiss ko nang kumain ng mulberries. Itong mulberries kasi namumunga lang uh, ganito mga May.
Ni mo ni mulberry.
Nagkastayod.
Na wa ni tayo doy.
Lujo agta dakit.
Lagnob. <laughs> Lag.
Na lagi. Nadugay na ko sa buhol.
Hmm, asing ka.
Tanang prutas na kaon na nako. Tae man ni kanding.
Tae kanding.
Bugnay man ni. Malasa.
Murag bugnay na.
Murag lato.
Murag lato.
Hmm. Okay kayo. Aslo man.
Kuling haing nalaging tamis.
Tamis guys.
Ah, nga na ba?
Okay kayo guys.
<laughs> Hindi talaga yan si Lungkoy pwede mag-artista ba? <laughs> Sinabi ko kanina na kailangan mong sabihin matamis. Matamis naman talaga siya guys. Pag mahinog na, ang mulberries ay matamis po pag hinog na. Yung nakain kasi ni Lungkoy is ano pa, eighty percent pa na hinog. At ito na, maglalaga, mag, ano, magpapalambot tayo ng buto-buto ng baka guys. Kaya bumili ako kanina ng pechay. Uh, yung half is isasahog ko sa buto-buto ng baka, gagawa ako ng bulalo. At ang yung half naman is ano, magigisa ako at uh, lagyan ko ng sardinas kasi gustong-gusto, parang na-miss ko yung sardinas with pechay. So dito tayo sa labas magpapalambot kasi ano guys, para makasave tayo ng gasol. Mas madali kasi magpalambot ng buto-buto. Buto-buto ito ng baka mga kabisdak, kaya take note, sa labas ko talaga ito gagawin kasi marami man tayong kahoy at ma- madali, madali lang po magpalambot pag kahoy yung ginagamit. At yun nga, para makasave tayo sa gasol. Hinugasan ko talagang maigi itong ating kaldero kasi maitim-itim siya guys. Maitim lang po yung kaldero na yan pero hindi po yan marumi. Uh, medyo ano na kasi yan, sa katagalan na ba, pirmi na mo na ginagamit. So anuos, gianusa na siya guys. Matong giadyo dyan na kuskus, kinuskus ko talaga yung kaldero na yan guys. Pero yung kanya mga itim-itim is hindi na siya makuha ba. Oh, yan, maitim-itim siya pero hindi po yan marumi ha. <laughs> Baka sabihin yung marumi yan mga kabisdak. Matagal na ako naghahanap ng replacement nitong kaldero na to pero wala akong mahanap doon sa market. Kaya ano, next time magpapasama ako kay Daddy Insoy. Hahagilapin ko itong mga hardware guys para makakita ako ng ano, replacement ng itong ating kaldero. Kasi simula nang nandito si Kuya Sadam at Lungkoy, palagi na lang ako dito nag-ano, nagluluto sa labas kasi gustong-gusto tayo mga Pinoy, mga Bisaya, especially mga Bisaya, gustong-gusto talaga namin na may sabaw sa aming ano, especially sa lunch. Gusto namin na may sabaw ba, maghigop-higop kami ng sabaw. So ayan, habang pinapalambot ko yung mga buto-buto ng baka is nag-prepare na ako ng mga rikados natin, no? Kumuha ng hulbot lang ko dito og mga kuan guys. Nangibot lang ko diri og mga sibuyas. May mga sibuyas kami dito sa ano, sa labas sa aming bakuran. Ayan ang kagandahan pag may garden tayo mga kabisdak, no? Mangigo na lang tamang hulbot ba, makatipid tayo sa ano. Ang mahal-mahal ng bilihin ngayon guys, parang dito sa Korea at dyan sa Pilipinas parang halos Sa, kahit saan, ma- mahal na talaga ang bilihin. Kaya napakaganda pag may garden tayo kasi na, nakakasave tayo at nakaka-insure tayo ng ating mga pagkain is malinis talaga.
Dahil
Dahil yung mga nakikita at nabibili natin sa supermarket is hindi natin alam. Uh, binumbahan yan mga kabisdak ng mga fertilizers, nilalagyan ng binubombahan at nilalagyan ng mga insecticide, pesticides. Oh. Mas mabuti na yung ikaw mismo ang nagtanim kasi nakaka-insure ka na safe yung kinakain mo at ng iyong pamilya.
Salamat,
Salamat, Dok! Salamat, Dok! <laughs> Parang naging health and wellness na itong ano natin nga, vlog natin ba? <laughs> Char! <laughs> Pero tinuod bitaw guys, totoo po yung sinasabi ko kanina, no? So ito na yon ang ating mga greens. Ay, hinugasan ko na ito ating mga pechay mga kabisdak. Meron din tayo ditong cabbage. Gustong gusto ko talaga sa sabaw, especially sa bulalo. Pag maraming mga green, maraming mga gulay na isasahog. Parang mas marami pa akong nakakain na gulay kaysa sa karne, no? Yan, meron din tayong ano, uh, ginger. Ano ba ang ginger? Luya. Oh, meron tayong, meron tayong luya, sweet corn, at ito yung mga hinubot. Yun yung ating mga spring onions, no? Siyempre, meron tayong black pepper. Ang asin, hindi ko na naipakita ang asin. At meron tayong beef cubes. Uh, dala ni, dala ni Kuya Sadam at Lungko ito mga kabisdak. Pasalubong nila sa akin beef cubes. <laughs> Oh, nagamit na natin for the first time. Nagamit na natin ang beef cubes. Kasi last time, ang ginagamit ko is, ang palagi namin nilulutong sabaw is manok at pork. Dahil malambot naman ang ating karne mga kabisdak, yung ating mga buto-buto ng baka ba. So ayan na, at hinalo na natin ang ating mga greens. Yan. Gustong-gusto ko talaga sa sabaw is yung crunchy pa guys. Ayaw ko nang na-overcook na mga green leafy. Ayaw ko na na-overcook yung gulay. Gusto ko yung may ano pa ba, asak-asak pa inigkaon. So ayan na guys. Yan yung sinasabi ko sa inyo kanina na, na nangingitim itong ating kaldero. Pero, pero kinuskus talaga ko talaga yan. Baka may mag-comment na ang dumi-dumi naman ng kaldero mo. Yan po talaga ang kanyang kulay mga kabisdak. Uh, finally, naluto na guys at ready na tayo for lunch. O, tingnan nyo si Daddy Insoy. O, gustong gusto ni Daddy Insoy ang bulalo. Parang Pilipino na yan si Daddy Insoy.
At
At ang dalawa, si Kuya Sadam at Lungkoy, nawala na ang kanilang pagkakwila. O, dati is makwila man yan sila mga kabisdak sa aking mga video. Pero ngayon is na gibati na sila kakapoy, napapagod na sila guys sa trabaho, no? <laughs> Wala naman talagang trabaho na madali, oh, mahirap at nakakapagod talaga maghanap ng pera mga kabisdak. So kahit ano man yung trabaho ninyo, no, respect talaga kahit dahil hindi jud dali mangitag kwarta. So after ng lunch is dumiretso na ako dito sa bayan kasi dito man ang aking klase. Na dito man tayo sa English Academy every Thursday and Friday. So Friday man yan na araw. So nandito tayo sa English Academy. Oh, pa- paulit-ulit. Nagparking lang ako dyan mga kabisdak at hindi na ako nakapag Uh, film doon sa loob. Nakalimutan ko guys na mag-video-video gawa ng nabisi ako mga kabisdak. Eh, na-late na nga ako dyan ng five minutes.
Pagkatapos
Tapos ng ating klase is dumiretso ako dito sa kanilang open market kasi market day man guys. Yes, yan.
Nagdala talaga ako ng cash kasi hindi man pwede ang card dito sa market guys, sa open market. So yan, cash basis sila, no. <laughs> Di po pwede utang dire mga kabisdak. <laughs> Makulimlim ang araw na ito pero hindi siya umulan guys, hindi po maulan. Luckily hindi nag-ulan kasi hindi ako nakapagdala ng payong. So ganito ang itsura ng open market dito sa Korea. Yan, hindi siya crowded at hindi crowded kasi hapon naman good na mga kabisdak. At hindi maingay. Hindi talaga maingay ang kanilang market dito guys. At syempre malinis, oh, malinis talaga ang kanilang open market, no? Hygienic. Bibili sana ako dito ng isda na pwede naming maulam for dinner at sa weekend. Uh, isda or kanang ano ba, yung mga pagkain natin ng Pinoy ba, kasi si Kuya Sadam at Lungkoy hindi pa sila ano, hindi pa sila sanay sa Korean food. Dahil hapon naman mga kabisdak, ayan, medyo konti na lang ang isda na naabutan natin at wala na. Ubos na yung mga parang kahawig na mga isda natin dyan sa Pilipinas. So bumili na lang ako dito ng prutas. May nakita ako ditong orange. Uh, gusto ko ipatikim kay Kuya Sadam at Lungkoy itong orange ba. First time nila makatikim ng orange dito sa Korea. Ito yung punkan, parang punkan ba to? Basta kay orange ito mga kabisdak. Manon daw sabi ni Manong, Manon, ten thousand won na. Uh, ano siya guys, four hundred pesos, parang isang supot. Ang isang supot ay mar- pa- parang may pito, pitong laman yan mga kabisdak. Oh, four hundred pesos per supot. Pumunta din tayo dito sa kabila at may nakita ako dito mga pusit, mga maliliit na pusit na parang katulad ng mga pusit natin sa Pilipinas. Usually dito sa Korea, ang kanila mga pusit talaga is iyang malalaki ba. So nakakita ako ng maliliit, so binili ko na agad mga kabisdak. <laughs> Yan, at gagawin ko yung adobo kasi gustong gusto ko yung adobo na pusit. Si Daddy Insoy din, gustong gusto niya yung adobong pusit na yung maliliit, yung kaparehas ba, ba sa atin sa Pilipinas. So ayan na, binili ko na mga kabisdak, manon siya, ten thousand won, uh, ten pieces na mga maliliit na squid for ten thousand won, four hundred pesos mga kabisdak. Ginoo ko, makaluja jud ang presyo. Bumili na din ako ng hotdog para pasalubong ko kay Daddy Insoy, Little Insoy at kay ano, Kuya Sadam at Lungkoy. <laughs> Yan. So ang nabili, naubos ko talaga guys ang aking dala na cash. Yun lang ang binili ko, no. Pasalubong na hotdog, uh, orange at yung ating mga pusit. Yan. At manakita ako dito mga mulberries guys. O yun ang mulberries na pagkalaki-laki. At hindi na ako nagtagal kasi susunduin ko pa man si Little Insoy. Yan. So, diretso na ako sa school ni Little Insoy. And that's all for today's video mga kabisdak. Please like, follow, and subscribe. Ingat lahat!